And for today's video, tara samahan nyo kami, kakain kami sa labas niyan. Oh, ala Chelsea Manalo ang rampa ni VHinaNgungot ngayon. At napakaganda ng tanawin nito habang lumulubog ang araw.
Wow.
Para sa sobrang init niyan mga ka-VHinaNgungot. At habang nasa loob nga ako ng sasakyan mga ka-VHinaNgungot, nakaka-appreciate at sobrang ganda ng paglubog ng araw dyan at ang mga nakakamanghang building dito sa Dubai.
Wow. Yes!
At 6:30 na ng gabi niyan pero napakaliwanag pa niyan sa labas mga ka-VHinaNgungot. At tanaw na tanaw nga natin dyan ang Dubai Mall at ang nag-iisang Burj Khalifa. Dagdagan pa natin ang mga nagagandahan ng building nito at mga kakaibang pagkakagawa. And for today's video, imi-meet namin dito si Richard na kung saan nasa ibang company siya nag-work ngayon. At ayun, in-invite nga kami dyan. At pagkababa nga namin dyan, nakaka-excite na kung saan pupuntahan namin dito si Richard sa bago niyang work. At ayan, napakaganda talaga ng lugar mga ka-VHinaNgungot. Eto, kanta lang tayo ng salamin, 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 di ba? <laughs> Pag may nakita talaga ako salamin at hindi pwedeng hindi mapadaan ang pagmumukha natin dyan. Ganon. Dito pala kami pumunta sa City Walk, Dubai. Napakagandang lugar. Malapit din to sa Coca-Cola Arena na kung saan dito ginaganap yung concert. Pagkapasok namin sa store na pinagtatrabaho ni Richard, order kami kaagad niyan. Discounted yan mga ka-VHinaNgungot. Oh, diba? <laughs> Visit lang kayo dito sa Southport na kung saan maraming choices of food. May mga healthy options at burger patties. Napakasarap niyan mga ka-VHinaNgungot. At syempre, masarap dyan sa Sonophor. Pero mas maganda ang nag-iisa niyang VHinaNgungot. Charot. <laughs> At habang inaantay nga namin ang order dyan, ayan ang Coca-Cola Arena na kung saan dyan si Sarah Geronimo nag-concert. Syempre, hindi nawawala sa gala si Ate Robert, ayan si Richard at si William. Namiss ko na nga sila Sir June at si Ma'am Chesel sa galaan, pero nasa Canada na sila. At sobrang sulit ng kinainan namin dito sa pinagtatrabahuan ni Richard. Napakasarap nga yan at so satisfying. Especially itong espresso with orange juice. O, diba? Ang dami nga yung in-order at na-discount dito mga ka-VHinaNgungot.
At pagkatapos nga namin kumain dyan, bumalik lang si Richard dun sa duty na, na kung saan nagtimpla na ng kape at winatch over lang namin siya habang naka-duty siya. And ito nga pala yung coffee shop na pinag-working niya ngayon. Ate, how's your experience here?
It was great.
Actually, how's the burger?
Miss Karen. It was so delicious.
Did you forget it, Miss Karen? <laughs> For today's video, nandito kami sa cafe roastery ng ano sa mga Mukhang nakita ko na yung forever ko. Nandun siya sa dulo, oh. Seryoso, nakikipag-usap sa customer. By the way, umalis na nga rin kami niyan at talagang pupunta kami doon sa Coca-Cola Arena. At ayan, habang naglalakad nga kami, hindi ko alam talaga yung mga pinagsasabi ko dyan, mga ka-VinaNgungot. Basta nagba-vlog lang si ate at naglalakad lang ako. Basta lagi nyo daw i-follow ang nag-iisang VinaNgungot dahil alam ko pag hindi nyo ako finollow, babangungutin kayo mamayang gabi. At ayan nga, narating din namin ito, Coca-Cola Arena dito sa Dubai. At hindi rin pala kami pinapasok dyan dahil may concert din ngayon, kaso ibang lahi yung magko-concert. Kaya nag-decide na kaming umuwi niyan, mga ka-VinaNgungot. Basta don't forget to follow, like, and share ang nag-iisang VinaNgungot. Please follow my YouTube channel, Instagram, and TikTok account na dito nyo lang matatagpuan lahat ng gala ko dito sa Dubai, mga ka-VinaNgungot. Basta always follow, like, and share ang nag-iisang VinaNgungot dahil alam ko, ang hindi mag-follow ng page ko ay babangungutin mamayang gabi. And I thank you!